Yun guys, for today's video, ako nga pala si Melvin Motovlog. Tara, samahan nyo kaming gumala sa Disupi Road mga boss. Let's go!
Oh, dato ti sinakada da nga mapanta karayan. <laughs> Isa di mapan di bye-bye.
Tagpiso kuya.
Huh? Di napantay Santa Ana, puro candy lang na itugo yo. <laughs> Nabasam tatay chat ko, lad? Nabasam tatay chat ko? Ha? Ano nangalakap pa ito karubog eh. <laughs>
Ayan mga boss, pababa na tayo dito sa Abuan River. Ayan, matagal na kasi tayong hindi nakapunta sa Disupi mga bossing, kaya ngayon lang ulit tayo makakapunta.
Tara, ito ulit ti cashier jay. Ah, nabayag na nga tayo nakapanjay. Uh, cashier kakabsat.
Ayan, kaya samahan nyo kaming mamasyal sa Disupi mga bossing.
Tayo ulit.
Kasi yung pag-rides natin ngayon mga bossing, biglaan.
Pintas kakabsat.
Kaya yun, tinuloy na lang natin mga bossing para makapasyal ulit tayo sa Disupi mga bossing.
Pintas na pagpasyalan.
Sobrang ganda nun mamasyal mga bossing. Uh, magagandang view, sobrang linaw ng tubig. Ayan, talagang mag-e-enjoy ka.
Yan, pababa na tayo dito sa Mahirap Road. Ay, may ating kwada, naayos da. Yan, sobrang ganda ng view.
Love. Nag-date tayo nakadaan. Ay, ganda.
Ayan, sobrang ganda.
Inaayos pala nila.
Ayos na to, tumaas na dati ang baba, doon tayo dumano sa baba. Tagal na kasi hindi tayo nakapunta dito eh, ngayon lang ulit.
Ah, ganda ng view talaga.
Last year pa nung pumunta tayo dito.
Worth it.
Ayan. Ayan, mapapapicture na naman tayo eh. Tag picture da kano ni kuan ni gangster. Hmm. Nagmayat ti view natin eh.
Talangin ko namin nakatatayo pa iya.
Ah. Ata lang ini pagkakabsat. Ata kasta lang ni. Pangtalo pa nga bantay. <laughs>
Sa'yo.
Talugan ni tangin eh.
Oh, gitu yung mekaniko. Napasubo. At tugo yun sa nga kwarta pag vulcanize ka ko. <laughs> Nakali nakalilinaw talaga tiya.
Adi cellphone.
<laughs> Hmm. Nagdadakil ti nakalap na tining alamis, tilapia. Nakala kami ti lima nga piraso, nakiyan kami nagkatalin. Oh, kaya di nagkatalami. Natunon ko nami tumaray pa eh.
Ah, sir, di pa kasi nabigay sa mga.
Yun, prepare dati panganan tayo.
Oh, sir.
Good old fight itoy. Disupi.
Ay, pwede ba ito?
Oh, dapat kami nang mais. <laughs> Nya may atan tatay pe bigat oh, di pa na.
Ay, no ba pati.
Oh.
Yung pagaron nito yung nakabang. <laughs>
Oh, kas baka naayon na may ata di kuami to di insasang mo tanga pinagaron.
Ah, pamali po na lang.
<laughs> Oh, tanay kalabaw tayo. Kangkanan. Yun, nagduduma. Hmm, duduma ti aksidente oh. Oh, taka nga saluyot, hotdog, tilapia, mangga, tarong, di kamatis nga dareg, egg na.
Maat
Kin ko gayam, longganisa. Oh, di gini, di ko ni. Ah, tarong.
Ensalada.
Nga nalawan ti kamatis.
Eh.
Yay!
Nani. Makasal kasi.